Ang pagtanda ay hindi isang sumpa, kundi isang biyaya. Ito ang panahon ng pag-ani sa mga bunga ng ating pinagpaguran, pagbabahagi ng karunungan sa mga susunod na henerasyon, at pagtamasa sa buhay ng may higit na kapayapaan at pag-unawa. Ngunit, paano natin masisiguro na ang mga karagdagang taon sa ating buhay ay magiging masigla, makabuluhan at malayo sa sakit? Ang sagot ay maaaring mas simple kaysa sa ating inaakala at ito ay nagsisimula sa kung paano natin sinasalubong ang bawat umaga. Sa isang bansang may malalim na pagpapahalaga sa pamilya at mahabang buhay, ang pagtuklas sa mga sandata para sa malusog na pagtanda ay isang mahalagang misyon. Hindi ito nangangailangan ng mamahaling gamot o komplikadong teknolohiya. Ang kailangan ay disiplina, tamang kaalaman, at ang pagmamahal sa sarili na nag-uugat sa ating pang-araw-araw na gawi. Pinag-aralan ng mga siyentipiko ang mga tinatawag na blue zones, mga lugar sa mundo kung saan ang mga tao ay nabubuhay ng pinakamatagal at may pinakamalusog na pangangatawan, tulad ng sa Okinawa, Japan at Sardinia, Italy. Ang isa sa kanilang mga natuklasan ay ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang morning ritual o mga nakasanayang gawain sa umaga. Gagabayan ka ng artikulong ito sa mga simpleng hakbang na maaari mong isama sa iyong umaga na sinuportahan ng agham, pinatibay ng mga patotoo mula sa kapwa nating mga senior na Filipino at binigyang diin ng karunungan mula sa mga dakilang palaisip. Ito ang iyong magiging tagumpay sandata para sa mas mahaba at masayang buhay. Unang sandata, ang banal na patak ng tubig at ang kapangyarihan ng pasasalamat, 5:30, 6 a.m. Bago pa man tumilaok ang manok, ang unang sandata na dapat mong hawakan ay isang basong tubig. Matapos ang 6 hanggang 8 oras na pagtulog, ang ating katawan ay natural na nauuhaw. Ang pag-inom ng tubig sa umaga ay hindi lamang nagre-rehydrate sa ating mga selyula, kundi ginigising din nito ang ating metabolismo at tinutulungang ilabas ang mga toxin sa katawan. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, ang pag-inom ng 500 ml na tubig ay maaaring magpabilis ng metabolismo ng hanggang 30% sa loob ng isang oras. Para sa mga senior, ang maayos na metabolismo ay nangangahulugan ng mas mahusay na enerhiya at pagkontrol sa timbang. Depoimento ni Lolo Kiko, 82, mula sa Batangas. "Dati, hirap akong bumangon. Ang una kong hinahanap, kape.
Pero tinuruan ako ng apo kong nurse na uminom muna ng isang malaking baso ng maligamgam na tubig. Sa una parang wala lang, pero makalipas ang isang linggo, napansin ko mas magaan ang pakiramdam ko. Parang nalilinis ang loob ko. Ngayon, bago ako magdasal, tubig muna. Simpleng bagay, pero ang laking tulong. Ang payo ko, huwag balewalain ang payo ng mga bata, may alam din sila, sabi niya habang nakangiti. Kasabay ng pag-inom ng tubig, sanayin ang sarili sa pagpapasalamat. Bago malunod sa mga balita o alalahanin, maglaan ng ilang minuto para magpasalamat. Maaari kang magpasalamat sa bagong araw, sa hininga, sa iyong pamilya, o kahit sa sikat ng araw na tumatama sa iyong bintana. Ang simpleng gawaing ito ay nagbabago ng pananaw at nagpapababa ng stress hormones tulad ng cortisol. Sabi nga ng pilosopong Romano na si Cicero, ang pasasalamat ay hindi lamang ang pinakadakilang birtud, kundi ang magulang ng lahat ng iba pa. Ang isang pusong mapagpasalamat ay nagbubunga ng kaligayahan at kapayapaan ng isip. Ikalawang sandata, gisingin ang katawan, palakasin ang buto. 6 UG, 6:30 a.m. Hindi mo kailangang magbuhat ng mabibigat na bakal o tumakbo ng marathon. Ang kailangan ng katawan pagkatapos ng 65 ay ang banayad at tuloy-tuloy na pagkilos. Ang gentle exercises o mga magaang na ehersisyo sa umaga ay parang langis na nagpapadulas sa mga kalawangin nating kasukasuan. Rekomendadong gawain, stretching sa kama. Bago pa man bumaba ng kama, iunat ang mga braso, binti at likod. Ito ay nagpapabuti ng sirkulasyon at naghahanda sa mga kalamnan para sa mga gawain sa buong araw. Paglalakad-lakad, maglakad sa inyong bakuran o sa malapit na parke. Ang sikat ng araw sa umaga ay mahalaga para sa vitamin D na tumutulong sa pag-absorb ng calcium para sa matibay na buto. Ayon sa World Health Organization, sapat na ang 100 to 50 minuto ng moderate intensity na ehersisyo kada linggo para sa mga senior. Ang 20-30 minutong paglalakad sa umaga ay isang mahusay na paraan para maabot ito. Tai Chi o chair yoga. Ang mga ehersisyong ito ay nakatuon sa balanse, flexibility at tamang paghinga. Isang pag-aaral mula sa New England Journal of Medicine ang nagpakita na ang Tai Chi ay mas epektibo sa pag-iwas sa pagkahulog, falls, kumpara sa stretching exercises sa mga matatanda. Depoimento ni Lola Elena, 76, mula sa Cebu City. May arthritis ako kaya akala ko bawal na sa akin ang gumalaw-galaw. Pero pinilit ako ng anak ko na sumali sa chair yoga group dito sa aming barangay. Tuwing umaga, ginagawa ko na ang mga natutunan ko.
Ngayon, nababawasan na ang pananakit ng aking mga tuhod. At higit sa lahat, may mga bago akong kaibigan. Ang pag-eehersisyo pala ay hindi lang para sa katawan, para din sa puso. Ikatlong sandata, nutrisyon para sa utak at lakas, 6:30, 7:30 a.m. Ikaw ang iyong kinakain. Ang kasabihang ito ay mas nagiging totoo habang tayo ay nagkakaedad. Ang almusal ang pinakamahalagang pagkain sa buong araw. Ito ang nagbibigay ng gasolina sa ating utak at katawan. Mga mungkahi para sa Champions Breakfast, oatmeal na may saging at mani. Ang oatmeal ay mayaman sa fiber na mabuti para sa puso at panunaw. Ang saging ay may potassium para sa presyon ng dugo at ang mani ay may healthy fats para sa utak. Itlog na nilaga at pandesal, whole wheat kung posible. Ang itlog ay isang kumpletong protina na nagpapanatili ng muscle mass na mahalaga para maiwasan ang sarcopenia o ang paghina ng mga kalamnan dahil sa pagtanda. Prutas na mayaman sa antioxidants. Isama sa almusal ang mga prutas tulad ng papaya, mangga o mga berries. Ayon sa pananaliksik ng Department of Science and Technology, DOST sa Pilipinas, ang mga lokal na prutas ay sagana sa bitamina at sustansyang lumalaban sa mga sakit. Ang ating pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal, ay isang doktor na nagtataguyod ng balanseng pamumuhay, bagamat hindi direktang tungkol sa nutrisyon ang kanyang mga sinulat, ang kanyang diin sa matuwid na isip at malusog na katawan para sa pag-unlad ng bayan ay maaaring maging inspirasyon. Paano magkakaroon ng matuwid na isip kung ang katawang nagdadala nito ay mahina at kulang sa sustansya? Ikaapat na sandata, patalasin ang isip, pasiglahin ang diwa, 7:30, 8:30 a.m. Ang utak ay isang kalamnan. Kung hindi ginagamit, ito ay nanghihina. Ang pagreretiro sa trabaho ay hindi dapat mangahulugan ng pagreretiro sa pag-iisip. Ang umaga ay perpektong panahon para sa mga mental gymnastics. Gawain para sa utak. Magbasa. Magbasa ng dyaryo, libro o kahit ang banal na kasulatan. Ang pagbabasa ay nagpapalawak ng bokabularyo at pinapanatiling aktibo ang mga neural pathways sa utak. Maglaro ng palaisipan, crossword puzzles, sudoku o kahit simpleng bugtungan ay mahusay na ehersisyo para sa memorya at lohika. Matuto ng bago. Subukang mag-aral ng isang bagong salita bawat araw, gumamit ng smartphone para makipag-video call sa mga apo o manood ng mga dokumentaryo.
Ang patuloy na pagkatuto ay lumilikha ng mga bagong koneksyon sa utak na ayon sa mga pag-aaral ay maaaring makatulong na labanan ang pag-unlad ng demensya. Ang Griyegong pilosopo na si Plato ay naniniwala na ang pagtanda ay isang pagkakataon para sa karunungan. Sabi niya, siya na may kalmado at masayang kalikasan ay halos hindi mararamdaman ang bigat ng pagtanda. Ang pagpapanatiling aktibo at mausisa sa mundo ay isang paraan upang mapanatili ang masayang kalikasan na ito. Depoimento ni Mang Teban, 88, dating guro mula sa Iloilo. "Nang mamatay ang asawa ko, parang tumigil ang mundo ko. Ayoko nang lumabas, ayoko nang mag-isip. Pero isang umaga, nakita ko ang luma kong chessboard. Niyaya kong maglaro ang apo ko. Sa una, laging talo. Pero unti-unti, bumabalik ang dati kong galing. Ngayon, araw-araw na akong naglalaro o nagbabasa, na-realize ko, hindi pa pala tapos ang laban. May silbi pa ang isip ko. Ito ang nagbibigay sa akin ng dahilan para bumangon." Ikalimang sandata, ang ugnayan na nagpapahaba ng buhay, 8:30 a.m. onwards. Ang huli at marahil ang pinakamahalagang sandata ay ang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Ang kalungkutan, loneliness, ay isang epidemya sa mga nakatatanda at ito ay kasing delikado ng paninigarilyo o obesity. Ang tao ay nilikhang sosyal. Kailangan natin ng koneksyon. Pagkatapos ng iyong mga personal na ritual sa umaga, humanap ng paraan para kumonekta. Tawagan ang isang kaibigan o kamag-anak. Makipagkwentuhan sa kapitbahay habang nagwawalis ng bakuran. Sumali sa mga aktibidad ng inyong simbahan o community center. Magboluntaryo. Ang pagtulong sa iba ay nagbibigay ng pakiramdam ng pagkakaroon ng layunin o purpose. Sa mga blue zones, ang sense of belonging at matibay na ugnayan sa komunidad ay isang pangunahing salik sa kanilang mahabang buhay. Sila ay kumakain kasama ang pamilya, regular na nakikipagkita sa mga kaibigan at iginagalang ang kanilang mga nakatatanda. Ang pagkakaroon ng layunin na tinatawag na ikigai ng mga Hapon ay ang iyong dahilan para bumangon sa umaga. Ito ba ay ang pag-aalaga sa mga apo? Ang pag-aalaga ng hardin? Ang pagbabahagi ng iyong mga kwento? Hanapin ang iyong ikigai at yakapin ito. Konklusyon, ang tagumpay ay nasa iyong mga kamay. Ang pag-abot sa edad na 65 at higit pa ay isang malaking tagumpay. Ngunit ang tunay na korona ay ang mabuhay sa mga taong iyon ng may kalusugan, kaligayahan at kabuluhan. Ang limang sandatang ito, hydration at pasasalamat, gentle exercise, wastong nutrisyon, mental stimulation at social connection, ay hindi mga lihim na formula. Ito ay mga simpleng gawin na kapag pinagsama-sama at ginawang bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay, ay may kapangyarihang magbigay sa iyo ng hindi lamang dagdag na taon, kundi dagdag na buhay sa iyong mga taon. Simulan mo bukas ng umaga. Hawakan ang iyong mga sandata. Ang tagumpay para sa mas mahaba at masayang pagtanda ay nasa iyong mga kamay.